Noong February eight ay nakansela ang nakatakdang laban ng bantamweight rank number five na si Jeremy Pacatiw kontra sa Russian na si Dauev, dahil hindi nakuha ng huli ang tamang timbang at bumagsak sa hydration. February seventeen, two thousand twenty-five, araw ng Lunes, pinost ng Lions Nation M M A sa kanilang Facebook page na si Jeremy Pacatiw ay muling nakatakdang lumaban sa March eight, two thousand twenty-five. Makakaharap niya ang rank number four na si Enkh-Orgil Baatarkhu ng Mongolia. Natalo na ng Mongolian fighter ang apat na Pinoy kabilang si Rocky Bactol at ang dating kasamahan ni Jeremy Pacatiw na sina Adonis Severino, John Lumar Sangyao, at Carlo Bumina-ang. Ngayon, dumating ang panahon na si Jeremy Pacatiw na ang haharap kay Enkh-Orgil. Ito na kaya ang oras para makabawi ang Pilipinas laban sa Mongolian fighter. Sa mga tuntunin ng estilo ng pakikipaglaban, kilala si Pacatiw sa kanyang kapansin-pansing husay at liksi, kadalasang gumagamit ng mabilis na kombinasyon at footwork upang madaig ang mga kalaban. Si Enkh-Orgil, sa kabilang banda, ay kinikilala para sa kanyang mga kasanayan sa grappling at pagkontrol sa ground. Para magtagumpay si Pacatiw, malamang na layo niyang panatilihing nakatayo ang laban, gamit ang kanyang striking upang mapanatili ang distansya at pigilan si Enkh-Orgil na magsimula ng mga takedown. Mga kamisyon, magagawa kaya ni Jeremy Pacatiw na talunin si Enkh-Orgil at makuha ang spot ng Mongolian sa rank number four?